Alam mo ba ang ligtas na pagkonsumo ng guyabano tea? Mga tamang paraan o preparasyon sa paggawa nito? At higit sa lahat, alam mo ba ang mga taong bawal uminom nito? For today's video, mga Marikoy, samahan niyo akong gumawa ng guyabano tea. At atin na ring alamin ang ilang benepisyo ng dahon nitong guyabano. Ang guyabano, particularly ang mga dahon nito, ay isa sa mga kilalang halamang gamot na pinaniniwalaang may kakayahang labanan ang mga cancers, diabetes, arthritis, at iba pang mga inflammatory diseases. Mangangailangan tayo dito, mga Marikoy, ng medium to large size na mga dahon ng guyabano. At ang ideal na dahon na ating gagamitin, mga Marikoy, ay yung hindi masyadong bata at hindi rin masyadong magulang. Yung nasa middle age na mga dahon, Marikoy. Oo, Marikoy, pwedeng-pwede nga itong mga sariwang dahon. At pwede rin naman ang mga pinatuyo na. Pero take note, mga Marikoy, kailangan pinatuyo lang ito sa hangin at hindi nga sa araw o sa pamamagitan ng paggamit ng oven. Dahil ayon sa mga eksperto, nawawala ang nutritional value nitong ating bidang si guyabano dahil sa tindi ng init ng araw at ng oven. Mangangailangan din tayo dito ng isang baso at syempre pa ng drinking water. At alam mo ba na ang tamang ratio nito ay 5 is to 2 o 5 hanggang 7 dahon lang ang katumbas ng dalawang basong tubig? Hindi nga padamihan ng dahon ang labanan dito, mga Marikoy. Ay, antayin lang natin itong kumulo, mga Marikoy. At kapag kumulo na, ay hihinaan na natin ang apoy. At pakukuluin natin ito sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Oo, Marikoy, ang start nga ng oras nito ay once na siya ay kumulo na. Halu-haluin ito, mga Marikoy. At kung inyong napapansin, hindi ko ito tinakpan. Bawal nga itong takpan, mga Marikoy, upang ang kanyang excess water ay mag-evaporate. Ito ay mayaman sa antioxidants, nakakapatay ng mga cancer cells, traditional at mainam na gamot sa back pain, nakakababa ng glucose level sa dugo, kaya mainam sa mga diabetic, mainam sa ating digestion at immune system dahil napakayaman nito sa vitamin C, mainam sa kalusugan ng ating balat dahil sa taglay na anti-inflammatory effect nito. Ito ay mainam sa may mga arthritis. Mainam din itong anti-anxiety, depression at stress dahil sa relaxing effect nito. O di ba ang syala? Ayan, Marikoy, pagkatapos ng 15 minuto, ito ay palamigin ng konti at syala, ito ay gawa na. Ayan, Marikoy, kung napapansin ninyo, hindi ito masyadong brown dahil gumamit tayo ng tamang ratio o dami ng dahon at tubig. Parang ikaw lang nasa tamang tao. Char! Ito ay may shelf life na 6 hanggang 8 oras bago masira. Ipinapayo na inumin lamang ito ng mga taong may nararamdaman nang hindi hihigit sa tatlong beses o tatlong baso sa isang araw. At gawin lamang ito sa loob ng tatlong beses sa isang linggo. Pero kung gusto talaga o gagawin itong maintenance, kumonsumo lamang ng isang baso sa isang araw. Meaning, hindi pwedeng araw-arawin kung higit sa isang baso ang iinumin. Pero alam niyo ba, mga Marikoy, na sa kabila ng maraming benepisyo nito, may mga tao pa ring hindi pwedeng mangonsumo nito o kailangan pang hingin ang payo ng kanilang mga doktor. Ito daw ang mga taong nagme-maintenance o nagagamot ng high blood pressure at ng diabetes. Gayon din naman daw sa mga taong may diferensya sa atay at kidney. O di ba? Kaya ingat-ingat din pag may time.